Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, excited na tayo kasi may mga rumors na lumaganap ngayon na si Bea De Leon at si Denden Lazaro ay magiging Team Creamline na. So, reunion na ba to ni na Alyssa Valdez, Ella De Jesus, Bea De Leon at ni Denden Lazaro na Team Ateneo at very close sa isa't isa. Yun na nga ang balita-balita ngayon na si Bea De Leon daw ay magiging Team Creamline na. Grabe no, una na nang in-announce ng Choco Mucho na official na talaga na umalis si Caitlin Viray sa Team Choco Mucho. So nag-iyakan na yung iba. So gaanong katotoo na si Bea De Leon ay magta-transfer sa Creamline. So magiging magkasama na talaga sila ng kanyang ate Alyssa. Siyempre excited naman siguro si Alyssa kasi very close silang dalawa ni Bea De Leon. So abangan natin yan guys kung totoo ang balita. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress.